Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung pahayag ni Paul Pierce patungkol kung sino dapat ang next head coach ng Los Angeles Lakers. At pag-usapan na rin natin dito sa panibagong video yung balitang hindi interesado ng may-ari ng Cleveland Cavaliers sa pakikipag-trade nila sa Lakers. Ang paghahanap ng head coaching ng Los Angeles Lakers ay umiinit at si JJ Redick ay mukhang maagang frontrunner. Si Redick ay naglaro ng 15 season sa NBA ngunit hindi kailanman nag-coach sa propesyonal na antas. Gayunpaman, siya ay isang respetadong isip sa basketball at malinaw na gusto siya ni LeBron James dahil ang dalawa ay nag-ho-host ng isang podcast na magkasama. Habang si Redick ay malamang na maging isang coach sa isang punto, sa naging pahayag ng dating Boston Celtics star na si Paul Pierce, ay naniniwala na may isa pang dating manlalaro na mas makatuwiran para sa trabaho. Gusto ng Hall of Famer na makita ang kanyang dating kakampi na si Rajon Rondo na makakuha ng head job sa Los Angeles. Kung pag-uusapan mo si JJ Redick, mas gusto ko si Rajon Rondo, sabi ni Pierce sa Mayo 21 na episode ng Undisputed. Alam kong iginagalang ni LeBron si Rajon sa parehong antas ng basketball IQ at narinig kong sinabi niya iyon. Si Rondo ay apat na beses na All-Star bilang isang manlalaro at nanalo ng dalawang kampeonato, kabilang ang isa sa Lakers noong 2020. Kilalang kilala niya ang koponan at may magandang relasyon kay James at Anthony Davis. Hindi siya gaanong nagpakita ng interes sa coaching at maaaring ito na ang tamang oras para gawin niya ang hakbang na iyon, ngunit maaari siyang maging isang kawili-wiling kandidato sa pag-coach na panoorin sa hinaharap. Sinabi ni LeBron James na dapat maging coach si Rajon Rondo. Gaya ng binanggit ni Pierce, mataas si James sa basketball IQ ni Rondo. Tinanong talaga ni Redick si James na dati niyang kakampi na nakikita niyang nagtatagumpay bilang isang coach. Siguradong Rajon Rondo, sabi ni James sa Marso 19 na episode ng podcast na Mind the Game. Kaya niyang I process, I flip, gawin ang mga bagay on the go na ganyan. Ito ay napaka-weird para sa akin na hindi siya nagtuturo sa isang mataas na antas. Sa tingin ko ay dahil ayaw niyang gawin iyon. Ito ay marami, at kung sino ang gustong humarap sa lahat ng mga mayayaman at may karapatan sa lahat ng oras. Sa kanyang bahagi, si Rondo ay tila hindi nagmamadaling sumali sa mga hanay ng coaching. "I'm just waiting on Bron to buy that team in Vegas," Rondo told Rachel Nichols of Showtime in a March 25 interview. Si Rondo ay 30 taong gulang lamang, kaya walang dahilan upang magmadali sa pagtuturo sa ngayon. Maaari din siyang magsimula bilang isang katulong kung sa tingin niya ay hindi siya handa na maging ang namamahala.
Yun ang mga binitawan na salita ni Paul Pierce patungkol kay Rajon Rondo. Kung kayo po ang tatanungin, sa palagay niyo po ba tama si Paul Pierce na si Rajon Rondo na lang maging coach ng Lakers? Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan, yung balitang hindi interesado ang may-ari ng Cleveland Cavaliers sa pakikipag-trade nila sa Lakers. Ang Los Angeles Lakers ay maaaring magpaalam sa kanilang number 1 trade target bago pa man magsimula ang off-season. Ang ilang mga NBA beef ay tumatakbo ng malalim sa loob ng maraming taon, kahit na hindi sila pinalakas ng direktang tunggalian. Ganyan ang mga issue na mayroon ang may-ari ng Cleveland Cavaliers na si Dan Gilbert sa Lakers na nag-sign out kay LeBron James mula sa ilalim ng Cavs noong 2018 na minarkahan ng pangalawang pagkakataon na umalis ang superstar sa kanyang bayan para sa isang mas malaki at mas kaakit-akit na merkado. Ang Lakers ay naghahanap ng daan pabalik sa tuktok ng bundok matapos silang patalbugin ng Denver Nuggets mula sa playoffs sa bawat isa sa nakalipas na dalawang season, at si Mitchell ay kabilang sa mga nangungunang pangalan sa kanilang listahan hanggang sa mga kandidato sa kalakalan. Ang Cleveland, gayunpaman, ay hindi nais na makipagnegosyo sa Los Angeles, hindi bababa sa kung saan nababahala si Mitchell. Sinabi ng isang source sa Hoops Wire na ang may-ari ng Cavaliers na si Dan Gilbert ay hindi kailanman ipagpapalit si Mitchell sa Lakers, iniulat ni Ashish Mathur noong Lunes, Mayo 20. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.